Hi, good evening mga kalabs. Ah, ako po ay gagawa ng short video lang po at bali sagot dun sa ano kasi may mga nagme-message sa akin kung about dun sa first interview, ay yung interview ni ano kay Clarissa, yung first meet namin na scripted ba daw yung ano yung mga tanong. Uh, direct to the point po, totoo po scripted. Pero kami dalawa po ang gumawa ng mga tanong, nagpalitan po kami ng mga question about po sa mga nangyayari, kung paano niya dinaban. Yung ano, makita niyo naman po yung mga interview doon. At hindi alam ni Clarissa na ganun yung mga interview. Pero sinabi na namin sa kanya na mag-interview kami sa kanya. Tapos, nung dumating na may mga ako at si Kamix at saka yung kasama namin sa ibang sa G C, nagpasa sila ng mga question about kay Clarissa. Pero, dadalawang isip kami kung itutuloy yun kasi parang ma mababas siya, parang mababas si Kamix pag i-ano namin yung question na yun. Kaya hindi tinuloy, sinulat niya sa papel. Pero lagi niya nakakalimutan, umabot na ilang araw bago ano, tapos dumating na lang kami sa venue, uh, sa kapa, ano, ta, kahit nung nag-interview nga, hindi niya maano, maalala, lagi niya nakakalimutan. So, pag tulungan kami dalawa kung ano yung mga tanong, nag, ano ako sa kanya, nag-suggest, ito itanong natin kay Clarissa, yung mga nangyayari. Tapos, may tanong doon na number eight question yata yun about sa uh, yung tawag, yung last call, yung issue na yun, kaya ano, gusto, yun ang itatanong namin kay Cla, pero ayaw talaga sagutin ni Clarissa, kaya sabi ni Clarissa, wag yan, kasi ayaw niya ayaw na nga niyang magsalita, mas, mas ginusto niya nang manahimik. Kaya pinalitan ni Clarissa yung question, pero sa tingin ko wala namang masama dun eh. Kahit na ano na, kasi hindi naman mabubuo kahit sa mga mag-report ka ng news, di ba scripted naman talaga yun, mayroon kang babasahin. Hindi ka pwede mag-deliver ng message or mag-question kung hindi mo pag-aaralan yung tanong. Kaya habang nagtatanong si ano, pinag-aralan ni Clarissa yung mga question niya, ayaw niyang sagutin. May tanong na ayaw niya talagang sagutin dahil nga mas makatrigger, ma-provoke yung kabilang panig at maka-create ng ano, mga issue. So, mas ano si Clarissa, nag-prepare siya na hindi niya sinagot. So, hindi ibig sabihin na lahat script, uh, galing sa kanya yung tanong. Sa amin po, galing ni Kamix at sa isang kasama namin sa Lights na mga kalabs. Ang na, ano lang ni Clarissa doon yung about, pinalitan lang po niya ng question yung tanong. So, yung time na yun, siyempre close pa kami, first meet pa lang, hindi namin kilala ang isa't isa. First time talaga na nagkita kami ni Kamix, ni Clarissa, yun, banding namin yun. At saka, wala namang issue po doon. Kaya, Pinapalabas kasi nila na sinungaling kami. So, nasa inyo na po yun. Kung maniwala kayo hindi. Walang masama kami ginawa. At yung question na yun is scripted, pero pinalitan lang ni Clarissa yung gusto niya itanong ni Kamix sa kanya kasi ayaw niya nga magkagulo. Uh, mag, mam, ay, pinoprotektahan pa rin ni Clarissa si Kamix na mabas, pa, baka mabas siya. O kinabukasan nung na-upload, so expected na po maraming bashers, pero ang binabas po doon si Clarissa at saka sinabi na kami nga pauto, napauto daw, ganun. Doon siya nahina, natampo siya dahil nga sa G C na, sa grupo namin, ang saya-saya namin sa G C. Uh, pero pagdating daw, do, pagdating doon sa ano, siyempre, nung time na yun, naka, ang simpatiya ko po ay nasa kay Kamix. So, sa akin siya, nagsusumbong, nagtatampo, nasa dami nga namin. Ako nga rin, eh, sinasabi ko nga sa G C namin, sa da, da, dami daw natin, ang ingay-ingay natin, pero wala man lang makapagtanggol kay Clarissa. So, kasi ayaw nilang pumatol, ayaw nilang pumatol ng bashers kasi mga malawak ang pangunawa ng mga kasama ng mga ano, alam niya yan, ayaw, hindi sila pumapatol masyado sa mga nang babas. Tapos si Clarissa, sabi ko sa kanya, wag kang maandal, si Clarissa naman ang inaano, hindi naman ikaw. I-insist po niya na channel niya yon, ganun, kaya para siyang ano, pinapagalitan na daw siya ng mga friends niya. Uh, sa basta ang question lang doon is ang, ang issue is ang uh, scripted. Yes, scripted, pero kami po ang may idea noon, hindi po kay Clarissa. At hindi galing lang sa aming dalawa ni, Ka, ni Kamix yung mga tanong at may naidagdag lang galing kay Clarissa dahil na pinalitan niya yung question. Kaya it's not a big deal. Walang masama doon kung nag-scripted ba yun o hindi. Kasi nga, lahat ka na, paano ka mag-deliver na ano kung hindi mo isulat? Hindi mo pag-usapan kung ito okay ba sa'yo ang tanong na ito. Kahit ako naman siguro kung may mag-interview sa akin tapos oh, parang ano na yan ah, uh, above the, uh, below the ano na yung tanong mo sa akin, may right ako na mag mag in, uh, i-reject ko yung question kung ayaw kong sagutin. Kaya yun po, at at sinasabi pa na ako ang dahilan, ako ang marites. Sa, kaya nagkawatak-watak ang grupo. Sinabi ko na po to sa ano ko, pero gusto ko pang linawin ulit. Siya po ang maraming issue sa grupo. She cannot get along with the, with some of the members. Marami siyang tampo. Kaya noong una nag-leave siya sa G C dahil nga walang kumampi daw, walang nakipagpakpakan doon sa channel niya kasi gusto niya lahat kami, lahat sila pupunta sa channel at makipag-away doon.
Eh, kaya nag-message siya nag sa G C na ang hirap mong ipaglaban at Kla, kaya I'm signing, I'm signing off, sabi niya. Kaya umalis siya noon sa ano, sa dahil nga nababas daw siya. Pero sa totoo lang po, si Clarissa naman po ang binabas doon. At hindi niya nakayanan yung mga basher the first time po niyang nabas. Sa, ang simpatiya ko na sa kanya talaga. Kaya nung umalis siya, sabi ko sa G C, sa grupo, uh, intindihin lang natin siya kasi siya pinakabata at ang matampuhin. Yeah, after no, binalik ulit siya. Ayun, at sabi ako ang dahilan kung nagkawatak-watak, hindi po yun totoo. Nasa kanya na yun. Kung ito, i-reaction na ulit niya para naman may, may content siya. Pero para rin sa side ko na ginawa niya akong sinungaling, ginawa niya akong marites. Alam niya ang totoo. Siya ang maraming issue sa mga kasama namin. Mayroon pang nang, naglalambing sa kanya, tinatawagan kahit mini-message siya, naasar siya. Sa akin siya nagsusumbong. Pero never kong sinabi doon sa mga tao na ginaganon niya po. At nag, ang dami niyang mga mini-mention na mga pangalan ng mga tao. So, at saka yung mga tao yun, mga friend ko pa naman, hindi naman kami nagkawatak-watak. Siya lang po naman ang umalis. At kami naman po ay umalis sa G C niya dahil nga, ano, may mga nakikita, gaya ng sinabi ko ulit, ulitin ko, siya po ang naninira kay Clarissa. Siniraan niya sa friend niya. Tapos siniraan yung friend niya, nag-comment doon sa isang, ano, sa isang vlog, nag-drop name pa na huwag daw anuhan si Clarissa. Kaya siyang, siyang isuportaan, huwag si Clarissa dahil si Clarissa daw hindi siya tinulungan. At yun, yung issue na yun po. So, uh, pinapalabas niya na ako ang dahilan na nagkawatak-watak yung grupo. Two times po siya umalis sa G C namin. Pero never walang narinig sa G C na pinag, ano siya, pinagchichismisan siya. Wala, walang issue doon sa G C na ano kung bakit siya umalis. Gumawa siya ng isang G C niya, doon ulit niya kami. Kaya lang sobra kasi siyang ano, sobra kasi siyang mapag-isip na hindi maganda, nagdududa siya, masyado mapagduda. Kaya ito lang, sana tama na. Uh, kasi maging masaya na tayo dahil bumalik na po si Bong. At sana at uh, maalaga, maalagaan siya at maraming maka, makapag ano sa kanya, makabantay kasi malayo naman si Clarissa at siya naman mismo umalis doon. Kaya maging masaya na lang po tayo kung anong mga nangyayari kayo ngayon. At least bumalik si Bong, may magga-guide ulit sa kanya kasi ginawa naman nila lahat doon kina Nanay Vicenta, mga kapatid ni Kla, si Kla. So, siyempre hindi naman niya pwedeng hawakan ang paa ni Bong at hindi niya mahawakan ang ano. Kaya happy na lang po tayong lahat, mga mga kapwa ko Pilipino. Oh, huwag niyo akong awayin, huwag niyo akong ibabas. Pero okay lang kung ibas niyo ako na ibas. Hindi ko naman po kayo kilala, hindi ko kayo kilala. So, Tuloy pa rin ang ano, basta sabihin ko, hindi ako ang nagmarites, hindi ako ang nanira kay Clarissa, hindi ko rin siya siniraan kay Clarissa. Nasa inyo na po yun kung sino ang paniwalaan niyo. So, God bless everyone at magandang gabi sa ating lahat. Bye!